Ano kayang nakain ng cook namin at pinagluto kami guys ng aming pananghalian na masarap. Hello everyone guys! Magluluto tayo ngayon ng gulay. Eto na guys!
Ano ba?
Sinimulan niya na ang kanyang
Saltikan ka ng mantika.
lulutuin.
Sabog pa niyan.
Oho, sumabog pa guys! Sumabog pa ang harina. Ano yan?
Wala lang mantika.
Fishball? What's that? Fishball?
Squid ball.
Squid ball.
Walang mantika.
Okay na yan.
<laughs>
Huwag mong patayin. Okay lang yan kasi ano,
Walang mantika. Piga-piga.
okay na yan. Ramatakan. <laughs> Ramatakan guys dito sa amin. Yun na guys, nilagyan lang natin. After nating prituhin, hindi na nga namin yan guys pinapula-pula dyan. After nating prituhin guys, meron kaming nilagay dyan na gata.
Kaya wala mantika eh.
Fresh gata lang yung aming nilagay para hindi masyadong hassle sa atin. Ito na guys.
Pamburaot din eh.
<laughs> Ito na guys, ang nilagay namin.
Yung laman niyan, di ko pa nilalagay.
Sabaw lang muna yung aming nilagay. Ay, hindi pala ako guys. Sabaw lang muna yung nilagay niya guys <laughs> ng aming cook. O, preska sardines. Mamaya pa raw yung laman. Di na ba yan nilalagyan ng tubig? Di ba nilalagyan pa yan?
Lagyan pa?
Konti. Mukhang masarap na. O, ilagay mo na yung ano para sabay-sabay silang lalambot. Yung laman, pakilagay na po. Aba, kailangan talaga hiwa-hiwalay pa. Hayaan mo na yan dyan.
<laughs> Apurado. <laughs>
At alam nyo guys, may nakita kaming talong dito guys. Ayan, kaysa sa masayang pa siya, ilalagay na natin. At naprito na nga niya.
Dala ko yan, yun ang, ano, <laughs> yun ang kinapida yung kanina.
Ay!
<laughs>
<laughs> OMG! Wow. Maanghang ba yan?
May, yung isa manghang.
Guys, mukhang masarap to yung niluluto niya. Pwede mo na ilagay yun oh, para sabay-sabay na.
Wait, wait, apurado! Saglit! Di pa na. Yan. Laba, laba, laba.
Pagpasensyahan nyo na guys. Kasi hindi kami kumpleto dito sa aming mga utensils wax.
Di pa nalagyan ng asin to.
Sinong gustong kumain dito? Punta lang po dito sa 8th Avenue. Block 15, Lot 9. Barangay Tiniguiban. Let's go!
Dami pala nito.
<laughs> Marami namang kakain eh.
Dapat, timplan ko muna ng ano. Asin, asin. Ito yung asin nila.
Parang kinuha lang yan sa mani kung tinitinda.
<laughs>
<laughs> Wow, wag mo namang alatan ha. Sakto lang, sakto lang. Okay. Wow guys, yummy na.
Ingat na ingat guys dahil yung aming kawali ay napakalaki. Pakibilis-bilisan po at magsasayo mix pa tayo. <sighs>
Grabe, daming gulay. Kalahati lang na to.
Gusto mo na yan.
Kalahati pa doon. Bahala na sila sa kalahati.
Wow!
Hindi na isama kaya dyan ba?
Anong tawag naman dyan sa niluto mo?
Napanood ko lang to sa Facebook. <laughs>
<laughs> Ang title niya guys, napanood lang sa Facebook.
Sarap to.
Tinakpan na.
Ang dami kasi.
<laughs> Tinakpan na guys. Wow.
Sobrang na ng lakas.
Tingin pa lang, natatakam na. Kayo rin ba guys? Takam na takam na rin ba kayo sa luto niya? Ginataang preska. <laughs> Preska sardines na may,
Na.
ano yung ball balls na yan? Balls?
Squid ball.
Squid ball. Yan.
Na.
Okay. Thank you very much for watching guys.